Limang bagay na kusang ibinibigay para humantong kayo sa isang kasalan. Makinig ka para malaman mo. Number one, huwag kang mag-cheat. Huwag na huwag mong hahanapin sa iba yung wala sa iyong partner. Huwag kang magpapakasaya sa iba. Tuwing nag-aaway kayo, ay umiwas ka sa ibang tao. Umiwas ka sa tukso kahit minsan hindi kayo okay ng partner mo. Number two, huwag kang sinungaling. Maging totoo ka palagi sa partner mo. Masakit minsan ang katotohanan pero di ba at least nagpakatotoo ka kaysa naman malambing ka pero niloloko mo pala siya. Number three, makipag-communicate ka palagi sa partner mo. Kapag may problema ka, sabihin mo sa kanya. Kapag may problema naman siya, makinig ka. Gawin ninyong takbuhan ang isa't isa tuwing kayo'y may problema, hindi yung tumatakbo kayo sa piling ng iba. Ugaliing magtiwala palagi sa isa't isa at magmahalan kayong dalawa. Number four, faithful o loyal ka dapat sa partner mo. Makontento ka sa kung anong mayroon siya. Maging sapat ka o sapat siya sa buhay mo. Makontento ka sa taong mahal ka kahit sino ka pa. At minahal pati yung bad sides mo. Minahal ka sa kabila ng mga panahong walang-wala ka pa. Sabi ko nga, madali lang mag-cheat pero napakahirap magpaka-faithful sa taong mahal mo. Pero dapat ginagawa mo. Number five, palagi kang maglaan ng oras sa taong mahal mo. Hindi ko sinasabing ibigay mo ang buong oras mo basta. Pahalagahan mo lang kahit busy ka upang magkaunawaan kayo. Nag-a-update ka sa kanya at kinakamusta mo siya. Sabi nga nila, kung gusto may paraan, kung ayaw may dahilan. Kaya kahit busy ka, kahit kaunting time lang, maglaan ka para sa kanya at para hindi siya mag-alala. Uulitin ko, lahat ng nabanggit ko ay kusang ibinibigay iyan kapag totoo kang nagmamahal. Sana magtulungan kayo para mas maging strong at mag-stay palagi anumang problemang dumating sa relasyon ninyo. Tandaan mo yan. God bless. Friendly advice lang mga boss. Kapag galit ka sa partner mo, ito yung mga bagay na wag na wag mong gagawin kapag nagagalit ka sa kanya.
Huwag na huwag mo siyang mumurahin, huwag mong babatuhin ng sobrang sakit na salita, at huwag na huwag mo siyang lalaitin. Dahil lahat ng sinasabi mo, pinagsasabi mo sa kanya, ay hinding-hindi niya yan makakalimutan. Lalong-lalo na kapag pinagbuhatan mo iyan ng kamay. Sige ka, kapag di mo ito pinakinggan at itinatak sa iyong isipan, baka isang araw magtaka ka na lang na yung taong pinakamamahal mo ay unti-unti nang magbabago ng dahil sa basurang pag-uugali mo. Tandaan mo yan. God bless.